Ayan. Nakapila yung resibo sa mga rider. Wala. So nagligpit na yung store. Ayan. Wala nang customer. Kami na lang mga rider nandito. So eleven P M na. So dahil magsasarado na yung store, mga rider na lang nakapila. Ayun. Nangyari dito, masasaraduan ng mga rider. <laughs> Awit. Sa Mang Inasal kasi paggabi is make to order na. Isasalang yung order kapag may booking sa Grab. So ang waiting time kasi sa Mang Inasal is thirty to forty-five minutes bago magawa. So dahil marami, napundo yung booking, aabutin ng isang oras ang isang order mo dito. Minsan kasi naiipon sa device yung ano, mga order sa Grab. Lalabas lang yan kapag na-stop yung ano, device. So ako dalawa yung booking ko dito. Yung isa naka-ready na andun, no? Tapos yung isa hindi pa. So kung nahuli yung isa ko, wala ko yung mahuhuli dito. Make to order na kasi ngayon. Ay, nagligpit na yung restaurant. Kami na lang natira mga rider. Ayan. So dahil wala naman kami magawa, mapabilis yung order namin. Wala kami ibang gagawin kundi maghintay. So yung kadalasan nangyayari kapag ganyan, sobrang dami na ng ride, ay booking. Ang mga rider naiinip, kinakancel na lang yung booking. Dahil nga, kung isa lang yung booking mo dito tapos ganyan karami, aabutin ka ng isang oras.
So, hindi ka kikita. Maubusan ka ng oras. Wala kang kikitain. Kasi sa Grab kasi is per booking lang kikita sa rider. Kapag hindi ka pasukan ng booking, hindi ka rin kikita. Kaya ang ginagawa ng mga rider, kapag matagal yung store, kinakancel na lang yung ibang, ay yung order para makatanggap ng mas mabilis na store gumawa ng order. Kasi nga, kung tulad ng ganyan, isang order lang, tapos yung nagsabay-sabay is fifteen na booking sa Grab, eh kung nahuli ka, edi ubos yung oras mo sa isang order lang. Eh magkano lang isang order? fifty, sixty pesos, pinakamataas na seventy. Oh, seventy pesos, inabot ka ng halos isang oras mahigit or dalawa pa. O di, wala na, wala kang kikitain. Kaya yung mga rider talaga is minsan nagka-cancel na lang para makatanggap ng mas mabilis na store na gumawa ng order. Kasi kung mas mabilis nga naman may deliver ni rider yung booking ay order ng customer is mabilis ko pumasok yung pera sa kanya kasi pag pa-drop off ng isa papasukan, bawat deliver mo kasi is kikita ka. Eh kung hindi ka makakapag-deliver sa order mo, matitingga ka sa isang order, ilang oras kakainin mo. So paano kung part-time ka lang or nag, may oras ka na nagbibiyahe, tapos hinahanap ka na ng <laughs> pamilya mo, di wala kang kikitain, uuwi ka na lang. So ganun ang nangyayari sa store. Tingnan mo naman yun, oh, nagsabay-sabay. Naipon sa device yung order. O di sabay-sabay din gagawin yun. Eh dahil make to order yung Mang Inasal na ngayon, so aabutin ng ilang oras yan. Eh sa oras is, ayun, nandito na yung order.